Ah, wala pa pong alok ah, na maging kalihim po tayo ng edukasyon. Siguro kailangan ni Pangulong ah, Bongbong ng oras tulad ng sinabi niya para makapagpili siya ng ah, nababagay at napupusuan niya para sa posisyon. Well, lubos tayo nagpapasalamat sa ating mga kasamahan. Ah, Senate President Escudero, former Senate President Zubiri, ah, Senator Win Gatchalian, Chairman po ng Edukasyon, Senator J B. Ejercito, Majority Leader Villanueva, former Majority Leader Villanueva. Nagpapasalamat po tayo sa kanilang vote of confidence dahil nakita, ah, katrabaho ko sila, so alam nila na seryoso, pagtrabaho, seryoso naman po tayo. I think it's ano, medyo premature and improper to talk about those reforms. But, but definitely, the, the next education secretary, kailangan yung mga ah, reforma sa edukasyon tulad ng ah, yung kalidad ng edukasyon, yun, importante.
Kuya, kuya, yung mic natin.
Tapos yung mga tinatawag na resource gap, so yung pagkukulang sa mga classroom, sa mga silid-aralan, sa ah, textbook, maraming ah, kailangan ah, bigyan ng lunas dyan. Yung maganda yung direksyon na pag ah, decongest ng curriculum, yun, ma- overdue na yun eh. At ah, maganda na naumpisan niya yun. Ah, congested na yung ating curriculum at ah, ah, napansin din sa EDCOM yung may mga resources na hindi na-utilize sa budget ah, every year. So sana yun, ah, ma- mabigyan ng lunas naman.